Boss, legit po ba yung items natin? Yes, ayan, legit daw. So ito yung nakuha nila, boss, napakarami syempre. Lahat na nakakursunadahan na kulay. Napakahilig nila sa Levi's. Ito yung kay ma'am, one, two, and then nakakuha, ito nakuha ni sir, yung ating limited edition na Year of the Dragon. Ayan, Lunar Edition, napakaganda niyan. Solid, ito, brand new po ito, premium. And then, brand new, five one two naman to. Magkaiba ng kulay, si five one two tsaka five oh two. Ayan, Lunar din po ito. Ito nakuha nila, boss, yung five one zero natin na Cool Max. Isa sa pinakamahal na Levi's din yan, nasa four to five K. Napakaganda niya, solid. At brown, solid. Soft denim po yan. five oh one S T Slim Taper Leather Patch. So kung gusto nyo makakuha na original na pangmalakasang Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Dito lang po kami sa Sumacab Este, Cabanatuan City.
So yon, what is up mga kainsan? Meron na namang namakyaw ng mga pangmalakasan nating Levi's. Ang gaganda nga ng nakuha nila. Nakuha nila yung leather patch na five oh one S T at yung Lunar natin na five one two. Ang dami nga rin palang nakuha ni ma'am ng mga skinny kasi nilabas ko lahat yung mga gandang lumapat na Levi's na mga high waist. Karamihan ay seven two one yung high rise skinny, super stretch at super lambot ng tela. Habang namimili pa sila ma'am at nagsusukat pa si sir, ako naman ay ini-estimate ko na lahat ng mga nakuha nilang nauna. At mukhang type pa nga ni ma'am itong Puma natin na hoodie jacket. At kinuha na rin ni ma'am kasi sabi ko bihira lang dumating yung mga jacket namin ng mga branded. Matagal ko na nga pala silang suki mga kainsan. Matagal nga rin pala sila bago bumalik kasi napakasobrang dami naman nilang nakukuha na Levi's. Syempre matagal talaga masira ang Levi's kaya matagal bago bumalik yung ibang mga namamakyaw dito ng mga Levi's. Yung iba kasi ay nanggagaling pa ng malayo kaya pag napunta dito ay lahat ng magkasya sa kanila at nagustuhan nila na kulay ay kinukuha na nila. Ito yung Lunar na nakuha ni sir. At pinakita ko rin kay sir yung mga pinagkaiba nito sa mga ordinaryong Levi's.
Na extended patch pa tapos Biggie. Puro gold yung rivets and button.
Yon ang maganda dito sa five one two, extended patch na, premium pa, at gold lettering. At hindi lang yon, gold din yung kanyang main button at rivet. Ito ay pinagsamang premium at extended patch, kaya napakasobrang ganda ng ganitong Levi's. Actually, kumuha nga rin pala ako ng Lunar dahil nagandahan ako sa kanyang tela at napakasobrang gandang lumapat nito dahil six inches lang ang hemline niya. Kaya kainsan, pag nagkaroon ulit kami ng Year of the Dragon na Lunar, kumuha po kayo, siguradong mapapawaw kayo sa ganda. Panalo at solido, quality talaga. At sa five oh one naman, kung gusto nyo ng slim ay five oh one S T ang kunin nyo, slim taper. Ito na at ipe-flex ko na yung mga nakuha nila sir.
So yan, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walk-in customer. Sila sir yung mga matagal na nating suki at uh, return customer na sila. So ito yung nakuha nila, boss, napakarami syempre. Lahat na nakakursunadahan na kulay. Napakahilig nila sa Levi's. Ito yung kay ma'am, one, two, and then nakakuha, ito nakuha ni sir, yung ating limited edition na Year of the Dragon. Ayan, Lunar Edition, napakaganda niyan. Solid, ito, brand new po ito, premium. And then, brand new, five one two naman to. Magkaiba ng kulay, si five one two tsaka five oh two. Ayan, Lunar din po ito. Ito nakuha nila, boss, yung five one zero natin na Cool Max. Isa sa pinakamahal na Levi's din yan, nasa four to five K. Napakaganda niyan, solid. At brown, solid. Soft denim po yan. five oh one S T Slim Taper Leather Patch. So yan, kung gusto nyo makakuha na original na pangmalakasang Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Dito lang po kami sa Sumacab Este, Cabanatuan City. Boss, legit po ba yung items natin?
Yes, ayan, legit daw. Ito boss, baka may pagbibigyan kayo nito. Maganda yung tela kasi nito, Kirkland, made in U S A siya. Tinatakan lang namin ng Coleens dahil kainsan. So, may, may clothing line na tayo. Napakaganda ng t-shirt. Papalibre lang natin to kay sir.
Thank you.
Tsaka yung kulay puti. Ayan, may pag-giveaway tayo sa kainsan natin. Small. Ito yun, oh. Tingnan nyo mga kainsan, Hanes yan, oh. Oh, di ba? Coleens. Napakaangas. So, kadarating lang kasi ng ating uh, clothing line na to na mga pangmalakasang t-shirt. Ito yung mga kinukuha ko. Uh, kamukha nito. Kirkland. Kirkland. Maganda tela niyan. Bali, fifteen six po. fifteen lang po. Boss, thank you. Thank you. Ang dami namin sinashopping nila.
Pwede ko ito.
Ay, sige po. Itong seventeen po na yan, discounted na yan.
Ah, po.
May mga less five hundred.
Ah, ah.
Tapos,
Thank you, ma'am and sir. At sa mga gusto pong makakuha ng mga Levi's dito, mag-walk-in na po kayo dito sa Sumacab Este, Cabanatuan City. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye!